Ay, mga 4 na oras na pinalambot. Di kaya yan ang tinatawag na sinaing. Oh, bago sasama mo din sa yesterday rice na may tutong. Sabihin labas yan, tutong, mga giliw. Naku po, ating lantakan na ito. Ay. Magluluto tayo ng lagidgid. Lagidgid nga ba ito? Tingnan nyo. Hugasan lang muna natin. Titimplahan na natin. Muna tayo ng klamyas. Create na natin. Lagyan natin ng kawali. Tapos lagyan natin yung karneng taba. Taba at baboy, pork. Sarap. Sabayin lang. Then, lagyan natin itong kalamyas na tuyo. Salt. Lagyan ng asin. Ulo. Buntot. Konting salt pa. Tapos, tutubigan na natin. Ito, lagyan natin ng paminta. Yung yan. Liquid seasoning. Whoop. <laughs> Tatakpan hanggang maiga na. Kita nyo baga, mga may isang oras na nakulo yan. Oh. May naapoy la, mga hanggang 3 oras, hanggang 4 natin yung gagatuin. Ay, giliw, sino ba di mapapaibig yan? Wiggle-wiggle ang taba. Talaga naman. Woo. Ito na nga po, mga giliw. Ay, di ayos na ayos ito. Ay, mga 4 na oras na pinalambot. Di kaya yan ang tinatawag na sinaing. Oh, bago sasama mo din sa yesterday rice na may tutong. Sabihin labas yan, tutong, mga giliw. Naku po, ating lantakan na ito. Ay, nagpaparapin eh. Nagsama ang baboy at laman. Whew, grabe na. Perfect bite, mga giliw.